Ha. Maam. Hindi siya Kuwaiti. Hindi ko alam kung ano 'yung lahat nito. Paano kaya? Baka hindi niya asahan. Ah, kaya pala. Sa kanila naman kasi legal kasi 'yung ganoon. Illegal kasi 'yung ganyan. Kasi Muslim naman kasi sila. Ang Muslim, hindi lang legal pagka uh, ikaw Kristiyano. Pero sa kanila, yung lang mag kasi yung asawa, yung batas natin dito kalaban mo. Oo. Pag sinabi ni si Elise na bigla kang ipa-deport kasi wala naman ditong deport. Kaya oh, wow. Ay pa yeah, sa ng isang barangay. Yeah, Yung valid yeah. oh. batas yung kalaban mo. Kailangan kasi kung ano yung ano dito sa ano natin oh, batas natin kumari kung sundalo yung ano unang nagloko yung asawa kasi iiwala na sila mag-iinan tapos mm -hmm. kung sundalo yung oh, yeah, bago, yeah, yeah. So, asawa niya sundalo hindi nag siya sila kasi hindi naman sila pwedeng nyo yeah. nung ano, oh, hindi magkaanak oh, yung boy. asawa yung sundalo kinukuha yung anak niya